Handang humarap sa imbestigasyon ang vlogger na nagtrending matapos bumili ng hindi na-claim na balikbayan box sa Facebook Marketplace. Pero aminado ang mga otoridad, isa itong problema sa sistema na dapat ayusin para sa kapakanan ng mga O F W. Magbabalita si Mon Gualvez.
Habang nagsaswipe nga ako sa Facebook, meron nga ako nakitang isang post na meron daw mga balikbayan box na hindi na daw nakiklaim na mga pinapadalhan. Pinagbebenta na pala siya. Kaya naman agad-agad ko nga hinanap at naghanap talaga ako kung saan nga makakabili nga ng mga balikbayan box na hindi na nga na-unclaim.
Usap-usapan ng vlogger na si Alexis Vines na nakabili raw ng balikbayan box mula sa Facebook Marketplace sa halagang five thousand five hundred pesos.
Kasi curious nga ako kung bakit nga bayan box nga na to, tatlong tao nga yung nagtulong-tulong.
Sinundo pa raw niya ito sa hindi na binanggit na lokasyon.
Ayan, so ito yung itsura ng ano na to, balikbayan box.
Base sa nakamarka sa kahon, ipadadala dapat ito sa Negros Occidental sampung taon nang nakararaan.
Kaya kung makikita nyo, sobrang laki niya. Mga eighty to one hundred kilos to yung tansya nila dito sa lugar na to.
Pero walang nakalagay na pangalan na nagpadala o nang dapat na tumanggap.
Sobrang bigat niya talaga. Ayan, ito yung lakas kami dati ng balikbayan box.
Pagbukas ng kahon, tumambad ang mga unan, kumot, damit, sapatos at hygiene items.
Ayan, so ang una natin, ayan, galing sa Saudi.
Meron din mga gamit sa kusina na ang ilan ay nabasag pa.
Diba? Lubid, galing ito.
Agaw pansin din ang ilang garapong punong-puno ng asukal. Sa huli, ang pinuna ng vlogger ay kung bakit wala siyang natagpuang tsokolate sa nabiling balikbayan box.
Ayan, ang dami.
Sa aking panayam kay Alexis, ipinaliwanag niyang anak din kasi siya ng O F W. Kaya na-curious siya kung bakit may mga hindi nagkiklaim ng balikbayan box.
Claim na balikbayan box, yun po. Tapos nung nai-vlog ko
Pero inamin niyang may iba pa siyang napansing kakaiba sa nabili.
Bayan box na nabili nga natin na worth five thousand five hundred.
ang tingin ko pa talaga dito ano lang, mystery, mga gano'n, mga mystery box, ganyan. Kasi kasi sino sinong ano magbebenta ng balikbayan box, eh, di maraming nagalit dito. So akala ko po ano lang po, joke-joke lang kasi may M M yung balikbayan box. So binili ko po siya. Tapos in-unbox ko po, tas talagang mukha talaga siyang balikbayan box, yung pagkatali pa lang, yung tali pa lang po sobrang luwag na. Yung tali sobrang luwag, hindi po siya sobrang higpit. So ibig sabihin po no, nabuksan, na-open po yung balikbayan box.
Handa raw siyang humarap kung ipatatawag nga ng Bureau of Customs para sa investigasyon. Paliwanag ng B O C, may mga consolidator o forwarder kasi na hindi napoproseso ang mga balikbayan box kaya hindi ito nare-release.
And over time, dahil halos everyday po yan, nagkakaroon, accumulate po ito ng ah, storage at demorahe, lumalaki ng lumalaki yung dapat bayaran ng deconsolidate, deconsolidators.
Mm-hmm.
Ang nangyayari, lalo ho silang hindi na nagiging interesadong ilabas, no? O bayaran yung mga containers na naglalaman ng balikbayan boxes.
Ikinalungkot ng isang grupo ng mga forwarding company ang viral video. Dapat daw kasi binabayaran na kagad ng buo mula sa ibang bansa ang pagpapadala ng balikbayan box.
one hundred percent galing sa kasambahay yun. Ibiruin mo, pinag-ipunan niya na isang taon. Tapos, magkano ginastos niya? Binayaran niya. I'm sure binayaran niya yun. Kasi, hindi ako maniniwala doon sa, okay, fly now, pay later eh.
Giit pa nila, hindi biro ang pagpapadala ng balikbayan box kaya pinapaspasan din nila ang paghahatid nito oras na makalabas sa customs. Kadalasan inaabot ng anim na buwan hanggang isang taon ang isang overseas Filipino bago mapuno ang isang balikbayan box. At sabi ng mga forwarding company, pinakamatagal na daw dapat yung hanggang dalawang buwan sa kanilang warehouse ang isang item bago ma-deliver kung wala namang aberya.
Ang problema, may ilan daw nakikiusap na mangutang o di kaya ay nagkakaroon ng insidente na tumatalbog ang ibinabayad na tseke. Kaya umaabot ng mahigit isang taon sa kanilang balikbayan box.
I-hold namin sa Manila yan, pero hindi namin siya pwedeng i-hold ng matagal na matagal. Dalawang taon, dalawang, isang taon ngayon, ang ba- policy ko ngayon, isang taon eh. Pero hindi ibibenta. I-do-donate.
Sa ngayon, nakatakdang maglabas ang Bureau of Customs ng listahan ng mga lehitimong forwarding companies. Paalala rin nila sa mga overseas Filipinos na magpapadala ng balikbayan box, huwag masilaw sa mga nag-aalok ng labis na murang serbisyo. Pumili ng may tracking device at bayaran na rin ito kaagad. Ako, si Mon Gualvez, para sa one P H.